Tamang bonding lang nga pala kami ng aking bunsuan dyan. Ayan, kung mapapansin niya, napakakulit ng batang ito talaga. At kung ano-anong pinaggagawa sa akin. Siyempre, kailangan sumunod tayo. Pag di tayo sumunod, siguradong mabubugbog tayo. Ito talaga ang role ng mga maming katulad ko. Siyempre, pagkagaling sa trabaho, usual, night shift pa tayo, puyat pa tayo niyan. Wala munang tulugan kasi siyempre, bakasyon naman, kaya tamang bonding muna tayong mag-ina. Ngayon ko na nga lang nagamit tong aking cellphone dahil nga po laging ginagamit ng aking Junaki. Siyempre, pag may trabaho, hindi mo din magagamit. Nakakagawa lang ako ng ganitong video kapag walang pasok. Lalo na ngayon, minsan kahit bakasyon, hindi pa makapaggawa. Makakagawa lang ako pag natutulog na yung isa. Ayan na nga at ako'y pinagtitripan na naman ng aking Junakis. Sabi nga niya, kainin ko daw yung damo. Ang palagay niya sa akin, kabayo. Hindi naman ako kabayo, mga anak nga naman natin. Napakakukulit. Tinan mo, oh, ginagawa niya sa akin, binubugbog ako pag hindi siya makadaan.
Tamang sunod na nga lang talaga tayo dyan sa batang makulit na yan. Kahit napapagod na tayong mga mami. Siyempre, sabi nga nila, ibigay ang hilig para hindi magligalig. Parang nakailang siyempre na ako dito sa video to. Diyan na nga kayo. Bye-bye!